Hi guys, dahil graduation na, kailangan na namin mamili. At ito nga pala alaga ko, sabi niya, ayaw niya daw sumama, pero siya pa yung nauuna sa amin.
Come on, come on.
Come on, come on.
Ayun nga, habang papunta kami sa aming pupuntahan, nasiraan pa kami. At ayan guys, habang inaayos yung motor, itong alaga ko, kung ano-anong napupulot na tornilyo. Kaya napag-isipan niyang paglaruan. At ayan, dahil tapos na ayusin ang motor, go Rebels na! Ayan, namimili ng kami ng damit na susuotin sa graduation and moving up ng aking mga anak.
Oh, go to tita, go to tita. Picture daw kayo, picture oh.
O, ida mo.
Ay.
Oh, ayan na si Bibi. Oh, dyan kami bumili, mahal dyan, R R J, kasi walang magkasya sa kanya. O yan, tuwang-tuwa, oh, tuwang-tuwa, oh.
Ano salamin ko?
Nakalimutan pa magbra, oh. Oh, tuwang-tuwa, okay, ang unang sukat.
Ito maganda sa tag-init na. Ay, tag-ulan. Kapag ganito na.
Unang sukat, oh, kasya. Okay, dahil yan sa R R J. Shout out tayo sa R R J dyan, baka naman. And then, oh, ayan na. Tinan mo. R R J, ganda ng damit, di nagbago ang mukha. O, pangalawang sukat para sa pangalawang binili. R R J again. O, wala naman damit na nagpapaputi.
Yan din, okay din.
O, yan, oh. Oh, grabe. Resulta.
Maganda rin.
Thank you for watching.